Alam mo, ang pagkakaiba natin sa Katoliko o sa ibang relihiyon, yung ating taos-puso at may pagkatakot na pagsunod sa Diyos sa mga nakasulat. Ayaw natin nung hindi nakasulat sa Biblia ang ating papaniwalaan, ang ating gagawin. Halimbawa, no, nananalangin tayo, hindi tayo nananalangin paulit-ulit. Kasi ang nakasulat sa Biblia, bawal yon. Basahin natin ang sais siyete ng Mateo.
At sa pananalangin ninyo ay huwag ninyong gamitin ang walang kabuluhang paulit-ulit na gaya ng ginagawa ng mga Hentil, sapagkat iniisip nilang dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. Huwag nga kayong magsigaya sa kanila, sapagkat talastas ng inyong Ama ang mga bagay na inyong kinakailangan bago ninyo hingin sa Kanya.
Walang Ama sa langit, hindi mo pa hinihingi, alam niya na yung kailangan mo eh. Kaya, hindi kailangan ulit-ulitin mo sa kanya, hindi naman siya bingi, unang-una. Hindi naman siya tanga, hindi naman siya makulit. Ba't kailangan ulit-ulitin ang panalangin? Kaya sabi ng Panginoong Hesus, sa pananalangin ninyo, huwag niyong gagamitin yung walang kabuluhang paulit-ulit. Kasi nga, may mga ganun ang kumanalangin, inuulit-ulit. Eh, huwag ika kayong gagaya sa kanila sapagkat iniisip nila dahil sa kanilang maraming kasasalita ay didinggin sila. Huwag kayong magsitulad sa kanila sapagkat talastas ng inyong Ama sa kalangitan ang kinakailangan ninyo bago pa ninyo hingin sa Kanya. Actually, yung Ama sa langit eh, kahit ikaw ang makalimot na humingi eh, pagkakailangan mo at ikaw ay mabuting tao, ibibigay ng Diyos sa'yo eh, kahit hindi mo hiningi eh. Basahin natin ang Efeso tres twenty, kapatid na Daniel.
Ngayon, sa makapangyarihang gumawa ng lubhang sagana ng higit sa lahat ng ating hinihingi o iniisip, ayon sa kapangyarihang gumagawa sa atin.
Ayun, may makapangyarihang gumagawa ng lubhang sagana ng higit sa lahat ng ating hinihingi o iniisip. Ayun. Kaya yung ama, kahit hindi mo nga hingin eh, pagka nakita niyang maganda para sa'yo, hindi mo man hinihingi, binibigay mo sa kanya. Parang magulang kasi yan eh. Yung anak, hindi naman humihingi ng kumot yun eh.
Yung batang maliit, walang kakayahang manghingi ng kumot, eh, giniginaw. Eh, yung magulang na mapagmahal eh, kahit hindi humingi ng kumot yung anak, pakukumutin niya yun. Ganun ang Ama sa langit. Kaya doon sa punto na hindi dapat na kukulitin mo yung ama ng uulit-ulitin mo, Ama namin sumasalangit ka, Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, sundin ang kalooban, bigay mo sa amin ang kakanin araw-araw, tapos mamaya doon sa rosaryo, kasi inuulit-ulit yun eh. Eh bawal ni Kristo yun. Kung ano yung nakasulat, yun ang sinusunod natin sa Iglesia ng Diyos. Walang labis at walang kulang. Sa ibang mga relihiyon, may mga labis, mga dinagdagang mga pastor. Ang binyag, may bayad. Ang kasal, may bayad. Ang misa, may bayad. Ang kumpil, may bayad. Sa Biblia, wala namang kasing bayad lahat yan eh. Basahin natin ang onse ng ikalawang Korinto, kapatid na Daniel.
Ako nga bagay nagkasala sa pagpapakababa ko sa aking sarili upang kayo'y mangataas dahil sa ipinangaral ko sa inyo na walang bayad ang ebanghelyo ng Diyos.
Ang ebanghelyo ng Diyos, yung aral ng Diyos, kagaya ng binyag, kasal, ano? Eh walang bayad yun. Pinangaral yun ng mga apostol na walang bayad. Ang mga apostol may itinuro na kusang abuloy, pagtulong sa gawain ng Diyos. Kusa yun, hindi bayad yun. Pwede kang magbigay kung ano ang gusto mong ibigay. Yung nandoon sa nuwebe siyete ng ikalawang Korinto.
Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kaniyang puso, huwag mabigat sa loob o dahil sa pinipilit, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya.
Ayun, magbibigay ayon sa pasya ng puso, pero walang bayad ang aral. Sa atin may abulo yan eh. Pero walang bayad ang aral. Kusang abulo yan ng kapatid. Yun ang nag, ginagamit sa pagtataguyod ng gawain. Pero papabayaran mo yung binyag, papabayaran mo yung kumpil, papabayaran mo yung kasal, papabayaran mo yung misa. Eh, labag sa aral ng Diyos yun. Hindi tayo gumagaya dun sa ganun kasi ang sabi ng Biblia, yung salita ng Diyos lang ang dapat nating sundin. Huwag hihigit doon. Sa four sais ng unang Korinto.
Ang mga bagay ngang ito, mga kapatid, ay inianyo ko sa halimbawa sa aking sarili at kay Apolos dahil sa inyo, upang sa amin ay mangatuto kayo na huwag magsihigit sa mga bagay na nangasusulat, Upang ang sino man sa inyo ay huwag magpalalo ang isa laban sa iba.
Ayun, matuto kayo sa amin, sabi ng mga apostol. Huwag hihigit sa bagay na nangasusulat. Dapat ang ating paniniwalaan, matututuhan, gagawin, gaganapin, huwag hihigit dun sa nakasulat. Eh, ang maraming iglesia may nahihigit sa nakasulat eh. Yun ang pagkakaiba natin, kapatid, sa ibang relihiyon. Kung ano lang yung nakasulat, yun lang ang ginagawa natin. We strictly adhere to what is written. No more, no less.